Maliit na sa atin dito.
Pebble Beach.
Judy. Judy. Ay, lang sabi.
Yan o, may mga mukha yung bato, pre.
Ha? Oo, no, uy, tuko.
Amazing. Tuko.
Wala na rin ako dito na. Ito kami sa harap.
Gago.
Guys, ano tayo sa harap?
Puta. Ay.
Palaka. Lalaban na dyan.
Palaka lang yan.
May palaka. Ah, palaka ba?
Palaka lang.
Oo, may palaka pala. Galing naman, oh.
Palaka pala.
Palaka, ulo, no?
Kaso kalahati lang sila.
Oo. Nakabaliktad. Sino, no? Si...
Tentacle.
Malawak na itong crack. Daming bala-bala dyan. Oo, ano?
Taka na, nakakatakot. Parang totoo.
Wala ba si leg? Oh, puta, ang lawak din pala ng sandbar dyan, oh.
Ha?
Sandbar. Ito ako. Ayun mo puta, ano. Masti. Double B.
Lo. Putang ina. Di mo yung mga pagong sa itaas.
Saan?
<laughs>
Gago.
No, fuck you.
Ayun, oh, fuck you.
Mga boss, eto kayo. Mga boss, eto kayo. <laughs> Mga boss, eto kayo.
Ayun to, mas malaki, oh.
<laughs> What's your step?
Sarap sa upuan pag tag-ulan.
Wait naman. Bench ang puta, Lacoste. Oh, mga branded yung brief nito, pre. Mga branded yung, ano, boxer, bench tsaka Lacoste. Paano pala dito may silungan?
Kaya, oo.
Ayan o. Mas fresh. Ganda. Oh. Aesthetic, aesthetic.
Steady. Aesthetic.
<laughs> Utang.
Galing, oh. Yung pagkakapatas ng bato, parang tanga.
Gago, dinikit-dikit na.
Dinikit lods.